Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Enero 19, 2025. Sa tahimik na linggong ito, maaaring mapansin mong ikaw ay nagmumuni-muni ukol sa iyong mga nagawa. Kahit na may mahahabang listahan ng mga tagumpay, maaaring makaramdam ka ng pagdududa sa sarili na magdudulot ng anino sa iyong tiwala sa sarili. Huwag matakot, dahil ang enerhiya ng ika-negatibo 21 ng Lunar Day ay nag-aanyaya sa iyo upang buksan ang iyong imahinasyon at tuklasin ang kalaliman ng iyong mga saloobin. Pagtanggap sa iyong tagumpay at pagtanaw sa kinabukasan. Sa araw na ito, mahirap malimod na may mga pagkakataon na ang mga tagumpay ay nauurong, at ang mga tanong at agam-agam ay kumikislap sa iyong isipan. Gayunpaman, ipagdiwang mo ang bawat tagumpay, gaano man kaliit ito. Lahat ng hakbang na iyong ginawa ay may layunin at halaga, at ito ang pundasyon ng iyong mga tagumpay. Ang iyong mga nakamit ay bunga ng iyong pagsusumikap, at hindi mo kailangang humingi ng patunay mula sa iba. Ang kaalaman at tapang na taglay mo ay magpapakita ng mga bagong daan upang matamo ang higit pang tagumpay. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang halaga ng isang tao ay hindi nasusukat lamang sa mga material na bagay o tagumpay, kundi sa kanilang pagnanasa na magsikap at lumago. Pahintulutan mong magbukas ang iyong isipan sa mga bagong posibilidad at maging bukas sa mga oportunidad na magbibigay daan sa iyong personal na pag-unlad. Balanse at katarungan sa pagdedesisyon. Habang ang buwan ay nasa Libra, ang pagtawag ng balanse at katarungan ay nararamdaman mo sa iyong puso. Sa bawat desisyon na gagawin mo ngayong araw, hayaang gabayan ka ng impluensya ng kalangitan upang magtaglay ng katarungan sa iyong pakikitungo sa iba. Ang ganitong impluensya ay nag-aanyaya sa iyo upang mas pag-isipan ang bawat hakbang at lumikha ng kapayapaan, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong mga ugnayan. Maghanap ng tahimik na lugar kung saan maaari mong pagnilayan ang iyong mga desisyon at alamin kung paano ang kaliwanagan at ang iyong pananaw ay magdadala ng pagbabago. Paglinang ng kapayapaan at pagkakaroon ng malinaw na pananaw.
Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim at hayaang magbabad ka sa mga mapayapang enerhiya ng araw. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at suriin kung paano ang pakiramdam ng kaliwanagan ay maaaring magbukas ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang mga pag-aalinlangan na dati ay nagdudulot ng kalituhan ay mawawala sa pagdapo ng liwanag ng iyong pag-isip. Pagnilayan kung paano ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at pagtanggap sa iyong mga pagkakamali ay makakatulong sa iyong personal na paglago. Ang buhay ay puno ng mga aral at bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may layunin. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na magbago at umunlad. Pagkakaroon ng tapang na magtagumpay sa lahat ng pagsubok. Habang dumadaloy ang araw, tandaan na ang iyong panloob na karunungan ay may kakayahang gabayan ka patungo sa balanse at kapayapaan. Ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno at ang iyong integridad ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Ang mga desisyon na gagawin mo ngayong araw ay magsisilbing batayan para sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pamamagitan ng tapang, pag-unawa, at pananampalataya sa iyong sarili, magagawa mong gawing matatag na pundasyon ang bawat pagdududa at gawing liwanag ang iyong landas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.